Ayun mga lakaynoy, welcome back! Nandito tayo sa Sitio Parapal sa lugar ng asawa ko. Kaya today magluluto tayo na imas at masiramon na simpleng kalderetang itik. At siyempre, nagugutom na naman itong bere ko. Kaya, let's do this! Ayun mga lakaynoy, meron tayo dito tatlong buo ng itik. So, medyo may balahibo pa. So, sasalabin lang muna natin ng konti. So, salabin lang natin yung mga excess na ano, mga balahibo niya para malinis. So, nasalab na ito. Ngayon naman, ano natin sa asin. Lamasin natin para mas malinis siya bago natin hugasan. So, ngayon naman, banlawan na natin. So, ayan, malinis na. Next naman natin, i-cut na natin siya. At yung iba mga lakaynoy, na-chop ko na. So, dito na tayo sa panghuli na itik. Ayan, ito na lahat yung karne natin mga lakaynoy. So ngayon naman, banlawan ulit natin at pakuluan na natin. So hugasan ulit natin bago natin isalang. Salang na natin mga lakaynoy. Gagamit tayo ng pressure cooker para madali natin mapalambot. So lagyan natin ng tanlad para may aroma at matanggal yung kunting langsa at asin. Lagyan natin ng tubig. Submerge lang natin siya. So okay na yan. So pakuluan na natin to. Ayan mga lakaynoy, pakuluan natin to ng mga fifteen minutes. So pagsimula ng pagtunog, doon na tayo magsisimula magbilang ng minutes niya. Let's go!
So naka-ready na yung mga sangkap natin. Meron tayong bawang, raisin, at meron na tayong potato, carrots at bell pepper, tomato sauce, pineapple chunk, tomato paste, green peas, reno, sibuyas, sili, at tanlad, at peppercorn, at uh, o ano, olive, uh, ano, laurel, at siyempre mantika. At dito sa kabila, nagpapakulo ako ng manok at kasi magluluto ako ng pansit dahil birthday ng pamangkin ni Dina.
Happy birthday!
So after fifteen minutes na pagpapakulo, so uh, pasingawin na natin to at hanguin. Ayan mga lakaynoy, simulan na natin magluto. Unahin muna natin iluto yung patatas at carrot. I-fry lang muna natin. Fry lang natin maigi ito bago natin hanguin. So malapit na maluto itong patatas at carrot. So isabay na natin yung bell pepper. So kunting luto lang sa bell pepper at hanguin na natin to. So okay na itong na-fry natin. Ngayon naman hanguin na natin. At ngayon naman yung mga aromatic, igisa na natin. Sabay na natin yung garlic, tanlad at yung onion. Kaya mga lakaynoy, bayan lulutuin natin na kaldereta, simpleng luto lang. Ngayon, lumabas na yung aromatic ng garlic at tanlad at translucent na rin yung sibuyas. Ngayon naman, ilaglag na natin yung ating karne ng itik. So, igisa lang muna natin siya maigi. Halo-halo lang natin. So, ngayon naman, lagyan na natin siya ng pangpalasa, patis.
At siyempre, lagay na rin natin yung laurel at pamintang durog. Tomato paste para may kulay at may konting asim. At ihalo lang natin maigi. At siyempre, yung pampalasa natin, Reyno spread, level spread. Sabay na rin natin yung mga gulay kasi medyo malambot na rin yung karne. Sabay-sabay na natin. At yung pineapple juice ng pineapple chunk. So halo lang natin maigi para mag-mix yung mga sangkap. So pakuluan lang natin hanggang sa ano, lumambot. At ngayon naman, ilagay na rin natin yung tomato sauce. Banlawan lang natin sa tubig para masimot natin yung sauce. At iyon na rin magpapalambot sa karne. Lagyan na rin natin yung raisin. Siyempre, pangpakagat, sili, green peas, at pineapple chunk. So, nandiyan na lahat. So, hintayin na lang natin siya mag-simmer. So, hintayin lang natin siya matuyo-tuyo. Halo lang ng halo para mag-mix yung mga sangkap natin. Ayan mga lakaynoy. So, luto na itong simpleng kalderetang itik natin. Ready to serve na to. Let's do this! Ayun mga lakaynoy. So, tikman na natin itong simpleng kalderetang itik natin. So, bago ang lahat po, nagpapasalamat po muna ako dito sa backyard na pagmamayari ni Ate Gemma. At siyempre, birthday niya rin kahapon. So, happy belated happy birthday Ate Gemma. Shoutout po sa iyo. Salamat po. Ayun mga lakaynoy, simulan na natin kumain. Tikman muna natin na walang kanin. Ayun. Yung lambot niya, sakto lang.
Ayun. Ito yung kinaldereta ko na wala, wala akong nilagay na peanut butter. So, nandito tayo sa bukid. Malayo sa kabihasnan. So, wala akong mabili. So, simpleng kalderetang itik na lang to. Ayun. Ayun natin sili. Mm-hmm. Nilabot to. Tanggal sa buto kagad. Saka yung mga lakaynoy, habang nanonood kayo, sabay, kumuha na rin kayo ng kanin at sabayan nyo ako sa pagkain. Mm. Malapot na malapot yung sauce niya. Pwedeng ulam, pwedeng pulutan. Ah. Saktong-sakto talaga. Sakto lang yung lambot niya. Siguro yung nabili kong itik. Mga bata pa. Ano pala, bago ko ituloy yung pagkain ko ulit, na binabati ko ng happy birthday yung pamangkin ko na si Angel Casipong. So, kaya kami nandito. So, dito ako nag-vlog para yung niluto ko, dagdag ano, uh, handa kasi marami naman. Tapos, matapos ko nito, magluluto pa ako ng pansit. Kain lang tayo. Pakpak naman, pakpak.
Pwede rin sana ito lagyan ng gata, pero hindi muna ako maglalagay ng gata ngayon. Para natural lang na kaldereta. Ganda pala pag bumura pa yung bata pa yung baby, yung itik. Madali palambutin. So, fifteen minutes mo lang palambutin, okay na, sakto na. Tapos paggisa, saktong-sakto na siya. Ang mga lakaynoy, madali lang gayahin to, simple lang, simpleng kaldereta lang, walang maraming ano, sahog. Pero dapat marami pa akong ilalagay na ano dito eh. May, may mga kulang. Sa simpleng kaldereta lang tayo. Ayan na kayo, Noy, kung meron kayo narinig na tricycle maingay, halos nasa tabi lang kami ng kalsada, so daanan. Kaya, pasensyaan nyo na. Kayo mga lakaynoy, paano kayo magluto ng kalderetang itik? Paki-comment down below naman po. Kasi maraming klase ng pagluto ng kaldereta, may kanya-kanyang diskarte, may kanya-kanyang paraan, kung anong mga ingredient na gagamitin, paano mag-, paano lutuin. Yan. Sa akin, simple lang to. Ayan na kayo, Noy. So, nag-iisa na naman ako ngayon. So, si Igay kasi may pinuntahan. So, di ko alam makakahabol pa siya. Kung makakahabol naman siya, tapos na yung ano ko. Tapos na itong pagkain ko sa vlog ko. Kaya pumunta pa siya ng Olongapo. Kaya mga lakaynoy, road to fifty na tayo. Sana po, tuloy-tuloy lang po tayo at inaasahan ko po yung na tuloy-tuloy nyo na pag-subscribe sa channel ko para po makaabot tayo sa fifty K. So, road to fifty K na po tayo. Salamat po sa patuloy na pagsusuporta. Alam niyo mga lakaynoy, pag, yung pagbili ng itik, halos mahirap din maghanap. So, pumunta pa ako ng Hermosa, Bataan para maghanap doon. Kasi banda sa amin, wala. So, nung isang araw, motor lang ako para maghanap ng mabibili ng itik. Malayo kasi mabibili ng itik rito eh. Malayo sa amin kasi maluwag naman itong Bataan eh.
Shoutout pala kay Remis Itik ng Hermosa, Bataan. So, siya lang po yung nag-iisa na nagtitinda sa Hermosa, Bataan ng itik. Dress itik, live itik, mga atay, balon-balunan, doon pa sa kanila. At meron din po silang ano, mga lutong itik. So, along the highway lang po ng ano ng pa Hermosa, makikita yun yung kalsa, yung pwesto nila. Ayun mga lakaynoy. So mag-last, mag-last bite na ako ha. Last bite. Mm. Sana nagustuhan niyo itong naimas at masiramon na simpleng kalderetang itik. Please like and comment and subscribe. At syempre, ring nyo na rin yung bell para laging kayo updated sa mga susunod kong putahe. Ako po si Chef Boy T V. Excuse me, at your service. Hanggang sa muli. Kita-kits.